Ang mga umiiwas sa dagsa ng mga biyahero para sa mahabang bakasyon nagtungo na nga sa mga bus terminal nitong Lunes Santo palabas ng Metro Manila. Dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, inaasahan na sa Miyerkules o Huwebes ang bugso ng mga pasahero dahil holiday magmula April seventeen hanggang twenty. As of three P M, higit isang daang libong pasahero na ang naitalang dumaan sa P I T X. Ayon sa mga pasahero, swabe ang kanilang experience sa terminal pero may nahirapan din sa biyahe bago makarating sa P I T X.
Kanina, okay naman po kasi maaga pa kami dumating.
Nahirapan minsan, pero sa pagbiyahe pag
Fully booked na ang ilang mga biyahe, kabilang na ang papuntang Balatan, Iriga at Naga City sa Camarines Sur, Daet sa Camarines Norte, Tabaco City, Legazpi at Pio Duran sa Albay, Matnog at Pilar sa Sorsogon at Virac sa Catanduanes.
Depending on the demand, binibilang yan and then tatawag tayo ng additional.
Gayunpaman, siniguro ng P I T X management na may sapat na bilang ng bus.
Depending on the demand, binibilang yan and then tatawag tayo ng additional units and then uh, i-issue ng karampatang special permit.
Nasiyahan si Transportation Secretary Vince Dizon nang inspeksyonin ang P I T X nitong umaga at binahagi ang kanyang plano na magkaroon din ng Integrated Terminal Exchange sa bahaging norte ng Metro Manila. Samantala, nadismaya ang kalihim sa overloading ng isang barko sa Batangas na biyaheng Romblon. Hinuli ng Philippine Coast Guard ang barko at patuloy ang investigasyon sa insidente. Sabi ni Dizon, maraming pasahero ang naapektuhan.
Na-stranded sila kasi nagbenta ng mas madaming ticket uh, yung shipping line uh, compared dun sa allowable number of passengers and weight. We will hold the shipping line accountable. Kailangan ma-compensate yung ating mga kababayan na bumili ng ticket pero hindi nakasakay.
Nitong umaga rin, ininspeksyon ni Dizon ang sitwasyon sa Manila North Port kung saan halos bakante pa ang mga upuan.
Hindi man po kami nahihirapan kasi kunti lang naman po yung tao.
Tinatayang nasa isang libong pasahero ang pupunta sa Manila North Port ngayong araw at inaasahan na mas marami pa sa Martes o Miyerkules. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.